Sa nakaraang kwento natin ay inaakala ng principal na hindi siya magagawang mapinsala ni Jinsung dahil sa kanyang ideya, ngunit ang hindi niya inaasahan ay nagawa siya nitong paluin ng dulo ng espada nito, at sa pagpapatuloy ng kwento. Pagtapos maatake ni Jinsung ang principal sa pisngi ay napaupo na lamang ito sa lupa habang hindi siya makapaniwala na nagawa siyang maatake. Agad namang naghanda ang ating bida ng isang sipa, sabay sabi niya na nakikiusap siyang huwag siyang gagawa ng kahit na anong katangahan. Hindi pa man nakakasipa si Jinsung ay bigla namang inactivate ng principal ang kanyang ideya at sumigaw naman siya habang ang kanyang pisngi ay namamaga dahil sa pag-atake ng ating bida sa kanya. Nagawa namang mapa-atres ng principal si Jinsung kaya naman nagkaroon na naman ng distansya sa pagitan nilang dalawa. Agad namang sinabi ni Park Jinsung sa kanya na kahit na ano ba man ang kanyang gawin ay wala pa rin itong kwenta at agad siyang naglunsad ng isang pag-atake gamit ang kanyang sandata na si Omni. Nang makalapit na ang pag-atake ng ating bida sa kanya ay labis naman siyang nagulat sapagkat nagawa raw nitong mapawalang bisa ang kanyang ideya. Samantala ang ating bida naman ay nakangiti lamang na tinitingnan ng principal habang umiilaw ang kanyang mata at papalapit naman ito sa principal at habang papalapit si Jinsung sa principal ay nanginginig naman ang kupal na principal. Agad niya namang sinigawan ng ating bida na huwag siyang lalapit sa kanya. Hindi naman nakinig si Jinsung sa principal at bigla niya itong pinatikim ng solid na suntok at napabuga na lamang ng dugo ang principal dahil sa lakas ng natamo niyang solid na suntok mula kay Park Jinsung. Kwinilyuhan naman ni Jinsung ang principal at tinutukan niya ito sa leeg ng kanyang sandata. Nagtatakang tanong naman ni Jinsung sa kanya na kung kailan pa ba niya nakuha ang ganitong taba niya sapagkat nagtataka lang ito na kung gaano ba kadami ang tatagas na dugo mula sa kanyang leeg. Labis naman ang takot na naramdaman ng principal kaya naman nakiusap siya at inalok niya si Jinsung ng posisyon. Sagot naman ng ating bida sa kanyang inaalok na hindi niya kailangan ng ganyang posisyon. Bigla namang ibinaling ng ating bida ang kanyang atensyon sa taong tumawag sa kanya at dito ang tumawag sa kanya ay si Kang Jino na inaalalayan niya si Yuk Donggo. Nang makita yon ng ating bida ay masayang masaya naman siya sapagkat nagawa na raw nilang masagip ang mga taong binihag. Bigla namang sinuntok ng kupal na principal si Jinsung sa pisngi at pagtapos noon ay agad naman na kumaripas ng takbo ang principal sapagkat nakahanap siya ng pagkakataon upang makatakas mula sa baliw nating bida. Agad namang inutusan ng principal ang kanyang mga alipores na uumpisahan na nila ang Plan C. Nang marinig yon ng kanyang mga alipores ay agad naman silang nagdesisyon na sunugin na nila ang lahat ng nandito sapagkat inutusan na sila ng kanilang pinuno na umpisahan na nila ang Plan C. Agad naman nilang sinunog ang lugar. Mabilis namang kumalat ang apoy sa lugar kaya naman ang ibang mga bihag ay nahihirapang huminga dahil sa usok.
Iminungkahi naman ng isa sa principal na kailangan na nilang lumikas sa ligtas na lugar. Napatawa na lang ang principal sabay sabi niya na hindi siya aalis dito hangga't hindi niya nakikita na patay ang lahat ng kanilang kalaban. Sa kabilang banda naman ay tinatanong ni Kang Jino si Yuk Donggo kung nagawa na bang mailikas ang mga bihag, sagot naman ni Donggo na oo at nasa ilalim na sila. Bigla namang nagsidat ingan ng napakaraming locust dahil nakita nila ang apoy. Pagkatingin ni Jinsung ay labis naman siyang namangha sapagkat napakarami ng mga ito. Sinabi ni Gino na hindi ito ang oras upang mag-enjoy sa view at sinabi rin ni Donggo na kailangan na nilang tumakbo. Tugon naman ng ating bida na huwag silang magmadali sapagkat ang tanging kailangan lamang nila ay ang pumatay ng iilang locust at pumunta sa ligtas na lugar. Inactivate naman ni Jinsung ang kanyang Edeya at nakita niya ang bawat Edeya at lakas ng mga locust at sa kanyang paghahanap ay nakita niya ang pinuno ng mga locust. Napasabi na lamang ang pinuno ng locust na nakakainip ito sapagkat tatlo lamang daw ang kanilang kalaban habang ang ating bida naman ay umaapaw na sa kagustuhang pumatay at hindi na siya nagsayang pa ng sandali at kaagad siyang naghanda ng pag-atake at nang walang ano-ano'y bigla na lamang siyang tumalon ng napakataas at walang pag-alinlangan siyang sumugod sa mga napakaraming locust at habang nasa himpapawid siya ay hinahanap niya naman ang pinuno ng mga locust at nang mahanap niya na ito agad niya naman itong sinugod at habang papalapit siya sa pinuno ng mga locust ay gulat na gulat naman siya sapagkat natuntun siya ng ating bida habang si Jinsung naman ay ngumingiti sa kanya. Bigla niya namang binalutan ang pinuno ng mga locust ng material na intensyong pumatay at agad naman siyang bumaba at napasabi na lang siya na tapos na siya sa gawain dito. Sa kabilang eksena naman ay natanto na nina Kang Jino at Donggo ang kinaroroonan ng kupal na principal. Pagkalingon ng principal ay sinabi niya naman sa mga ito na kumalma lamang sila at pag-usapan nila ito habang siya ay nanginginig sa takot. Hindi na nagsayang ng kahit na isang sandali pa si Gino at agad niyang hinawakan sa kwilyo ang principal at sinasabi naman ng principal sa kanya na teka muna at hindi naman nakinig si Kang Gino sa kanya at agad siyang tinapon patungo sa ikailaliman ng bangin at sinabi pa ni Gino na mamatay na siya at habang nahuhulog siya sa bangin ay nakita naman siya ng isang locust kaya naman naglalaway ito at nang walang ano-ano'y bigla na lang bumulwak ang dugo na palatandaan na kinagat siya ng locust. Maya-maya pa makalipas lamang ang ilang minuto ay nagawa na nilang maapula ang apoy at ang lahat ng mga nabihag na mga tao ay ligtas. Nakita naman ni Donggo na parang pagod na pagod na si Jinsung kaya naman nag-alala ito at iminungkahi niya naman sa ating bida na umakbay lamang siya upang maalalayan niya siya. Iminungkahi rin ni Gino na bumalik na sila sa kanilang kuta upang malaman nila kung ano ang kanilang kakainin. Makalipas ang ilang oras ay bumalik na sila sa kanilang kuta at sinabi ni Yuk Donggo sa ating bida na nandito rin sina Bayan Giyong at ang school nurse nila na si Teacher Ayung. Habang nag-uusap sina Gino at Donggo ay binanggit naman ni Donggo ang pangalan ni Cyan kaya naman umaliwalas ang mukha ni Jinsung at sinabi niya pa na narinig niya na si Cyan daw ay hinahanap ang Creation Sword.
Ipinaliwanag naman ni Donggo na ang Creation Sword ay parte lamang ng blade at ang isa sa blade ay nasa Busan, kaya naman ang ibig lamang na sabihin nito ay pupunta si Cyan sa Busan. Pagkarinig ng ating bida ay bigla naman siyang nataranta at sinabi niya na kailangan niya ng umalis. Pinigilan naman ni Donggo si Jinsung at sinabihan niya ito na ang lugar na iyon ay battlefield na sa ngayon at araw-araw sa lugar na iyon ay digmaan. Sinabi niya naman na kailangan niyang umalis sapagkat hinihintay siya ng kanyang kaklase na si Giyong at ng kanyang guro. Makalipas lamang ang ilang minuto ay nandito na siya sa isang lugar at napasabi na lang siya na kung umalis na rin ba ang tinatawag na champion girl. Bigla namang nagulat ang ating bida sapagkat bigla na lang itong dumating at tinanong niya na kung hinahanap niya ba siya. Binati naman siya agad ng babae at maya-maya pa ay bahagya namang bumigay ang katawan ni Jinsung at mabuti na lang ay nasalo siya ng babae at tinanong siya nito kung ayos lang ba siya at tugon naman ni Jinsung habang siya ay tumatawa na ayos lang siya at tinanong niya ito kung pwede ba siyang humingi ng pabor. Sagot naman ng babae na oo naman sapagkat iniligtas niya siya. Sa isip-isip naman ng ating bida na kapag matutulungan siya nito ay madali niya lamang mahahanap ang kanyang mga kaibigan. Lumipat naman ang eksena sa Busan Haeundae na malapit sa Rubble Fortress. At dito bumaba si Kim Il-jung mula sa bunganga ng malaking halimaw habang tinatanong niya ang dambuhalang halimaw kung gaano katagal niya gustong magdulot ng gulo. Bumaba si Kim Il-jung sa isang malaking chessboard at ang kanyang kausap ay ang ikatlo na halimaw na nasa libro ni Daniel. Tugon naman ng ikatlo sa katanungan ni Kim Il-jung na ang digmaan ay parte na ng kasiyahan sa pamamahala. Nagalit naman si Kim Il-jung at sinipa niya ang pawn habang siya ay nagmumura sa sagot ng ikatlo dahil hindi siya sang-ayon na pinapatagal ang digmaan sapagkat ayon sa kanya na kung hindi lamang ito utos sa kanya ay matagal niya na itong hinati ang ulo nito. Dahil sa galit ni Il-jung ay sinabihan niya naman ang ikatlo na mayroon lamang siyang apat na araw at kung hindi niya matatapos ang ipinapagawa niya sa kanya ay siya na mismo ang magbubukas ng pinto at siya na ang tatapos nito. Lumipat naman ang eksena sa two hundred million horsemen, ang mga nilalang na ito ay ipapatawag kapag kainihipan na ang ika-anim na trumpeta. Dito mayroon silang hinahabol na isang tao at sumigaw naman ang tao na kanilang hinahabol na huwag na nila siyang habulin. Hindi naman nakinig ang mga horsemen bagkus ay mas hinabol pa nila ito. Ang taong kanilang hinahabol ay ang taong ito. Ang humahabol sa kanya na mga nilalang na nakasakay sa kabayo ay napakarami sapagkat ang kabuuang bilang nito ay two hundred million. Hingal na hingal naman ang taong ito at napapunas ng kanyang pawis at napasabi na lang siya na kung bakit ba kailangan pa niyang makasalubong ang mga nakakainis ng mga nilalang na ito.
Ayon pa sa kanya habang pinagmamasdan niya ang napakaraming mga horseman na hindi na siya makakatagal pa at unti-unting nawawalan siya ng kamalayan sa pagpapanatili ng kanyang Edeya ng mas matagal pa. Tinignan niya naman ang baliktad na cross dahil ayon sa kanya na dahil daw sa cross na ito ay bumaba ng husto ang kanyang kapangyarihan. Ang taong nakasalamin pala ay si Bayan Giyong at dumating naman ang kanyang kasamahan at sinabihan naman siya na bilisan niya ng kumilos at maglunsad na siya ng pag-atake. Agad namang tumalon si Giyong at agad niyang ginamit ang kanyang Edeya at pinalipad niya ang mga bagay ngunit nakakaramdam naman siya ng matinding sakit at agad niya namang binitawan ang kanyang pag-atake patungo sa napakaraming mga horseman at nagawa niya namang napatay ang mga iilan na mga horseman at pagkatapos ng kanyang pag-atake ay nakaramdam siya ng matinding pagkahilo at bigla naman siyang sinalo ng kanyang mga kasamahan at iminungkahi ng isa na huwag siyang mahihimatay. Bigla namang dumating ang halimaw na may tatlong ulo na nasa libro ni Daniel at sinabi ng isang ulo na kailangan na nilang daliang tapusin ang mga tao na natitira dito sapagkat hinihintay na sila ni Kim Il-jung. Bigla namang sumigaw ang halimaw at ang ideya niya na ito ay kahit na ang sinong nilalang ang makarinig ng pag-atungal ng ikatlong halimaw ay susundin nito ang bawat utos ng ikatlo. Pagkarinig nila ng pag-atungal ng ikatlo ay hindi naman sila makagalaw. Napatawa na lamang ang ikatlo sabay sabi niya na walang kwenta kung mamamatay lamang sila at napagdesisyonan niya naman na patataasin niya ng dahan-dahan ang kanyang antas sa pagkontrol sa kanila. Bigla namang sumugod ang mga horseman patungo sa kinabayan Giyong at nang makita nila na papasugod na ang mga ito sa kanila ay tinanong naman ng isa si Giyong na kung ano na nga ba ang kanilang gagawin ngayon. Kahit na pagod na pagod na si Giyong ay pinilit niya pa ring i-activate ang kanyang Edeya at inutusan niya ang iba niyang kasamahan na umatras sila at nang walang ano-ano'y bigla niya na lamang binitawan ang kanyang pag-atake patungo sa mga napakaraming horseman. Ngunit dahil sa dami nila ay hindi naman ito sapat upang maubos ang mga ito kaya naman nang papalapit na ang mga ito sa kanila ay pinilit naman nilang harangan ang mga ito sa abot ng kanilang makakaya. Subalit si Giyong naman ay napakamot na lang sa kanyang mata sapagkat parang napinsala ito. Paparating na sa kanilang lokasyon ang mga napakaraming horseman, samantala si Giyong naman ay parang mawawalan na ng malay dahil sa kapaguran at ayon sa kanya na kung maglulunsad pa siya ng isang pag-atake ay natitiyak niya na mahihimatay na siya. Agad naman siyang sumigaw na umatras sila mga tanggang basura. Maya-maya pa makalipas lamang ang ilang saglit ay dumating ang ating bida at napatanong siya na kung bakit napakaraming mga kalaban dito. Nakita niya rin ang ikatlo kaya naman napagtanto niya baka malapit lang din dito si Kim Il-jung. Ayon pa sa kanya na magiging problema lamang ito kapag kanalaman ng mga halimaw na bumalik na siya at tawagin ulit ang ibang mga halimaw o si Satanas. Napagdesisyonan niya naman na itatago niya ang kanyang sarili kaya naman ang ibig sabihin lamang nito ay hindi niya magagamit ang mga buto ni Biyong at hindi niya rin magagawang may palabas ang kanyang murderous intent at ang ibig sabihin lamang nito ay lilimitahan niya ang kanyang paggamit ng kanyang Edeya at ni Omni.
Napasabi na lang siya na kailangan niya lumaban gamit lamang ang kanyang pisikal na lakas. Mayroon naman siyang kinuha sa kanyang bag at maya-maya pa makalipas lamang ang ilang saglit ay mayroong napansin ang ikatlo at pagkalingon nila ay nakita nila ang isang tao na mayroong balabal na tumatakbo at nang walang ano-ano ibigla nitong sinugod ang mga napakaraming horseman at bago niya tuluyang ubusin ang mga horseman ay sinabihan niya pa ang mga ito na umalis na lamang sila at huwag na nilang hintayin, sasabihan pa niya sila sa ikalawang pagkakataon. Hindi na siya nagsayang pa ng oras at kaagad niyang sinugod ang mga horseman at ang tanging gamit niya lamang ay ang kanyang kamao at isa-isa niya itong pinagsusuntok. Habang pinagsusuntok niya ang mga kalaban ay masayang masaya naman siya ngunit bigla naman siyang natigilan sapagkat ayon sa kanya na kagaya nga ng kanyang inaasahan na ang kanyang katawan ay hindi makakatagal kapag hindi niya natapos ito ng mabilis. Nang makita ng mga kasamahan ni Giyong na mayroong dumating na isang taong malakas kaya naman ayon pa sa kanila na ligtas na sila. Pinagsabihan naman sila ni Giyong na huwag sila magpakampante sapagkat hindi nila kilala ang taong bagong dating. Samantala ang ating bida naman ay napagdesisyonan niya na hindi niya napatatagalin pa ang paglalaban na ito dahil napipinsala na ang kanyang kamao at agad siyang tumalon at tumungo siya kay Giyong. Samantala si Giyong naman ay nagtataka kung bakit bigla na lamang lumitaw sa kanyang harapan ang bagong dating na tao. Bigla namang hinuli ng lambat si Jinsung kaya naman hindi siya makagalaw at nagkukunwari siyang mahina upang hindi siya makilala. Kaagad naman siyang kwinilyuhan ni Giyong at patuloy pa rin sa pagkukunwari ang ating bida upang hindi malaman ng mga kalaban nila ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Sinabi niya naman kay Giyong na kakampi nila siya at dagdag niya pa na siya ang tagapagligtas nila. Agad namang kinuha ni Giyong ang lambat sa ating bida at tinanong niya naman agad si Giyong na kung bakit niya ba ginagawa ito sa kanilang tagapagligtas. Bigla namang dumating ang isang kasamahan ni Giyong at nagulat siya na parang uma-atres na ang kanilang mga kalaban. Nakita naman ng ating bida ang mga horseman na talagang ang uma-atres ng mga ito kaya naman napatanong siya sa kanyang isipan na kung inutusan ba sila ng ikatlo upang umatras. Umupo naman si Giyong at iminungkahi niya sa ating bida na magpahinga muna sila. Tugon naman ng ating bida na hindi nila alam kung kailan susugod ang kalaban kaya naman huwag silang magpakampante. Sagot naman ni Giyong na mas marami ang kanilang kalaban bagaman kailangan din ng pahinga ng kanyang mga kasamahan. Ang kanilang base naman ay nasa tabing dagat at sa isip-isip naman ng ating bida na nasa delikado ang kanilang sitwasyon ngayon kahit nasubukan niya pang protektahan ang lahat. Bigla na lang tiningnan ni Giyong si Jinsung at pinasalamatan niya ito sa pagtulong niya sa kanila kanina at tinanong niya ito na kung saan ba siya nanggaling dahil nagtataka lang siya sapagkat bigla na lang siyang sumulpot dito upang tulungan sila. Naalala naman ni Jinsung ang rason kung bakit siya nandito at iyon ay ang ginawang pagtulong sa kanya ni Giyong noong limang taon na ang nakakaraan sa Tower of Reptiles.
Bigla niya namang sinabi kay Giyong na nandito lamang siya upang tumulong at wala ng iba. Bigla namang tumayo si Giyong sabay sabi niya na nakapagpahinga na siya ng sapat na sa kanya kaya naman inaya niya na ang ating bida na pumasok na sila sa loob at tinanong niya si Jinsung na kung ano nga ba ang kanyang pangalan. Hindi naman gustong malaman ng ating bida ang kanyang pagkakakilanlan kaya naman nag-isip siya ng paraan at sinabi niya na ang kanyang pangalan ay tagapagligtas. Agad namang lumingon si Giyong at sinabi niya na kung hindi niya sasabihin ang kanyang pangalan ay kalimutan niya na lang. Agad namang sinabi ni Jinsung na siya si Zombie Mask. Sinabi naman ni Giyong sa kanya na kung ayaw niyang sabihin ang tunay niyang pangalan ay sabihin niya lang sa kanya para wala ng problema at agad niyang inaya ang ating bida at habang naglalakad sila ay napansin naman ni Giyong na parang umiika-ika ito kaya naman sinabihan niya si Jinsung na mayroon silang professional na manggagamot. Ngumiti naman ang ating bida dahil makakapagpagamot na siya. Nakarating na sila sa kinaroroonan ng propesyonal na manggagamot. At dito lumabas si Teacher Ayong at binati niya ang mga bagong dating. Ipinakilala naman agad ni Giyong si Teacher Ayong na siya ang tanging pag-asa ng kanilang kuta. Nang makita ni Jinsung ang guro ay nanlaki naman ang kanyang mata at bigla namang nagsalita ang guro na matagal-tagal na rin silang hindi nakatanggap ng bagong bisita. Habang pinagmamasdan ni Jinsung si Teacher Ayong ay hindi naman siya makapaniwala sapagkat noon daw ay napakaaliwalas ng mukha nito subalit ngayon ay mayroon na itong itim sa ilalim ng mata na palatandaan na naghihirap siya dito. Sinabi naman ng guro sa ating bida na para siyang may pinsala at iminungkahi niya naman sa kanya na kapag kinuha niya ang kanyang maskara ay siya na ang bahala sa kanyang pinsala na natamo. Nagpanik naman si Jinsung dahil baka makilala siya ng guro at iminungkahi niya sa guro na huwag siyang lalapit sa kanya. Napatanong na lamang si Teacher Ayong na kung ano ba ang nangyayari sa kanilang bisita at wala namang kaedi-ideya si Giyong sa ikinikilos nito. Sa isip-isip naman ng ating bida na noon daw ay ilang beses na siyang nagamot nito kaya naman makikilala siya agad nito kapag katiningnan nito ang kanyang mga sugat. Sinabi naman ng guro na huwag na siyang mag-alala sapagkat hindi niya naman aalisin ang kanyang maskara. Tinanong naman ng guro si Giyong na kung ano ba ang pangalan ng kanilang bagong bisita. Agad naman na sumagot ito na Zombie Mask. Pagkarinig ng guro ay labis naman siyang nagtaka kung bakit ba ito ang kanyang pangalan. Hiyang-hiya naman ang ating bida dahil hindi niya pinag-isipang mabuti ang gagawin niyang palayaw. Napaupo naman si Jinsung sa bato habang sinasabi ng guro sa kanya na kagaya nga ng kanyang request na gagamutin niya siya ng malayuan. Hindi na nagsayang pa ng oras ang ating bida at agad niyang ini-release ang kanyang ideya na tinatawag na Killer Ghost Child. At pagka-release niya ng kanyang ideya ay doble naman ang pinsala na kanyang naramdaman at agad niyang inutusan ng guro na bilisan niya ng gamutin siya. Agad namang ginamit ni Teacher Ayong ang kanyang ideya sa ating bida at unti-unti namang gumagaling si Jinsung dahil sa ideya ng guro.
Bigla naman siyang tumayo at nagpasalamat sa guro. Iminungkahi naman sa kanya ng guro na huwag siyang maiyang tawagin siya sa pangalan Teacher Ayong at sinang-ayunan naman yun ni Jinsung. Sa isipan naman ng ating bida na sa pagkakaalam niya sa kanyang kasalukuyang estado ay bukas na bukas ay tuluyan na siyang gagaling. Tinanong naman ng guro ang ating bida kung ano na ang kanyang planong gawin ngayon. Agad namang sinabi ni Jinsung na ang isa niyang kaibigan ay binanggit sa kanya ang patungkol sa parte ng Creation Sword at sinabi niya pa na kaya gusto niyang makita yun at magsasalita pa sana siya, subalit bigla na lang naghanda ng pag-atake si Giyong at nang makita yun ni Jinsung ay labis naman siyang nagtataka. Sinabi naman ni Giyong na manganganib sila kung hindi sa kanya kaya naman ito ang rason kung bakit hindi niya pwedeng ipakita sa kanya ang guillotine. Sinabi naman ni Jinsung na hindi niya namang intensyong kunin yun sapagkat gusto lamang niya itong makita. Iminungkahi naman ni Teacher Ayong na pwede naman nila itong ipakita dahil parang mabuti naman itong tao. Binitawan naman ni Giyong ang kanyang mga sandata at sinabi niya kay Jinsung na sundan niya sila. Makalipas ang ilang saglit ay pinakita na nila ang parte ng Creation Sword na tinatawag na guillotine. Sinabi naman ng ating bida na kaya pala hindi nila ito basta-bastang ipinapakita sa tagalabas dahil kahanga-hanga ito. At ayon pa sa kanya na tila ba ay nakabaon ito sa lupa at bukod pa dyan ay para itong malaking blade na pang-ahit. Hinawakan naman ni Jinsung ang guillotine at agad na lamang itong nagwala at nagsalita naman si Giyong na ayon sa kanya na parang hindi siya ang pinili ng guillotine bilang owner. Tinanong naman siya ng guro na kung ano ba ang sinabi ng guillotine sa kanya. Tugon naman ng ating bida na tinawag siya nito na tanga. Nang marinig yun ng dalawa ay labis naman silang nagulat at bigla na lamang humalakhak ng napakalakas si Giyong at agad niya namang inakbayan ang ating bida at sinabi niya na dito sa kanilang kuta ay ang lahat ng mga nandito ay nagawa nilang i-check ang kanilang ugnayan sa guillotine subalit siya lamang daw ang kauna-unahang tinawag nito na tanga sabay tawa niya pa. Agad namang nilapitan ng ating bida ang guillotine dahil ipapakita raw nito kung sino ang boss sa kanilang dalawa. Sinabi naman ni Giyong sa kanya na hindi na siya kaawaan ng guillotine sa pangalawang pagkakataon. Sinabi naman ni Teacher Ayong kay Giyong na ayos lang at papayagan niya ito na hawakan sa pangalawang pagkakataon ang guillotine sapagkat kapag maputol ang ulo nito ay ibabalik niya na lang gamit ang kanyang ideya. Pagkahawak ng ating bida ay bigla na lang naglabas ng guillotine at sinabi pa ni Jinsung na aayusin niya raw ang ugali nito sapagkat tinawag siya nitong tanga. Bigla na lang nalock ang leeg ni Jinsung at sinabihan siya ng guillotine na napakatanga niya talaga. Inutusan naman siya ni Jinsung na tanggalin niya ito ngayon na. Sinabi naman ng guillotine na ang mga tanga ay papatayin dahil binalaan niya na ito at dahil tanga siya ay binaliwala niya ang kanyang babala kaya naman ang kaparusahan niya ay kamatayan. Nang makita yun ng dalawa ay labis naman silang nag-alala at biglang nag-cast ng ideya si Giyong, ngunit ang ginawa ng ating bida ay ginamit niya ang kanyang ideya at nagpalabas ito ng umaapaw sa kagustuhang pumatay na aura.
Hindi naman makapaniwala si Giyong sa kanyang nasasaksihan sapagkat ngayon niya lang daw nakita ang guillotine na nanginginig. Nakangiti lamang ang ating bida na pinagsasabihan ng guillotine na kaya niya siya inutusan kanina na kunin niya na ito sa kanyang leeg ngunit hindi niya pa rin ginawa. Bigla namang naglaho ang guillotine at bumalik ito sa pagiging isang sandata at sinabi ng guillotine sa kanya na nakakatakot siyang tanga. Agad namang binunot ng ating bida ang pagkakabao ng sandata sa lupa. Hindi naman makapaniwala si Giyong dahil nagawa siyang kilalanin ng guillotine bilang bagong may-ari. Napangiti na lamang ang ating bida dahil nagawa niyang mapasa kanya ang sandata. Pinagsabihan niya naman ng kanyang sandatang guillotine na huwag niyang subukang pumatay ng iba kung wala ng kanyang permiso, kung papatay nga siya ng iba ng walang permiso niya ay babasagin niya ito. Bigla namang hinawakan ni Teacher Ayong ang sandata at napasabi na lang siya na kaya niya nang hawakan ito nang hindi ipinapalabas ang guillotine. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.